Dito guys, sabi ni Idol, iba na talaga sa solo RG ngayon, Boss Wak. Hindi na dinadalawan ng gold lane. Pero pag gap ka, sisisihin ka. Nako utoy, nahuli ka yata sa balita. Hindi na uso yung ganyang kalakaran dito sa solo RG. Ang meta kasi guys, pag nasa solo RG ka, yung gold lane na yung dumadalaw. Hindi dinadalawan ng gold lane. Okay? XP lane ang dinadalawan. Yan ang tatandaan nyo pag nasa solo RG kayo. Kailangan nyo makisama. Iba talaga mag-clash sa mga random, hiwa-hiwalay. Tignan nyo sa game na to kung makakatikim ako ng dalaw. Hindi ako nakatikim kahit isang dalaw dito guys. Dito ka pala, idol. Ginagawa mo sa bush. Kaya kawawa ka pag gold lane ka eh. Tapos solo RG ka. Ikaw gagawa ng paraan guys pag nasa solo RG ka tas gold lane ka. Kasi minsan talaga hindi nila dinadalawan yung gold lane. XP lane po sila nakapokus. Ang nangyayari kasi madalas dito guys, tsaka lang sila dadalaw pagka namatay ka na ng ilang beses. O kaya na-push na yung tower mo, dun pa lang sila dadalaw. Mga animal. Kawawa tao talaga sa inyo. Kahit isang beses, hindi ako nakaramdam ng dalaw dito. Para lang ako nasa brawl, oh. Kakampi ko lang sarili ko. Buti dito pare, natsyempohan natin yung Granger. Kaso bibilis ng ano, respawn nila. Walang yan na yan. Kung kanina nyo pa ako dinadalawan dyan, push na yan. Tapos nakalamang na tayo. Wala, hanggang sa na-push yung tower ko. Wala ang pakialam mga kakampi. Bahala ka dyan. Diskarte mo yan, gold lane. <laughs> Grabe yung clash nila, pre, oh. Oh, ako dadalaw, ha. Oh, ayan, di ba? Imbis na ipupush ko na yung bot lane ko, dadalaw pa ako sa mid. Kawawa talaga sa inyo. Ang lulupit nyo talaga. Parusa talaga pagka nakampi mo mga random eh. Okay nang inang yan. Wala pa rin dalaw oh. Ako talaga dadalaw. Ikaw ang dadalaw guys. Malilito ka sa mga to. Patay na to. Hindi ako makapag-push dito guys. Kasi nga wala akong tank. O, di ba? Bigla-bigla na sumusulpot ang mga kalaban. Paano ka naman makakatulak ng tower dyan mag-isa? Kailangan ko rin mag-play safe pre. Walang yan par. Wala talaga. Ang ginagawa na itong tank na to? <laughs> Walang ya talaga kayo. Fresh na fresh pa yung tower ng ano, gold lane, no? 10 minuto pa lang, oh. Ang gusto na ng kakampi mo, pag-surrender na. Ba't naman kayo ganyan? Sayang ang mga tinuturo ng mga content creator sa inyo talaga. Wala, nakuha na yung Lord. Grabe pre, oh. Ako na lang ang nahiya. Sige, iwan ko na yung lane ko. Ako na po ang sasama sa inyo. Mga kupal kayo talaga, oh. 052414. Grabe pa standing nyo pala. Kawawa sa inyo. Wala pa akong dalaw niyan guys, ha. Yung 5 kills ko na yan. Sariling sikap yan, mga idol.
Grabe kayo. Diyos ko. Dep muna, dep muna. Sige, sa late game na lang natin dadalihin to. Kung makaka-late game tayo. Hindi pa rin po push ang tower ko sa bot lane. Anong petsa na? Ba, tumitipi pa ito mga to. Oh. Uwi kayo ngayon. Umuwi kayo. <laughs> Baka akala nyo wala akong item. Nakaabang yung Nolan dyan eh, sa bush. Tiyempuhan natin guys. Andyan yan. Ayan oh, di ba? Kaso nabigyan din tayo. Makati na yung Nolan pre. May item na eh. Tignan mo naman kasi pinagagawa ng mga kakampi mo. O, si Seth. Walang kasama. Yung Karina nagbo-blue buff. Wala nga talaga ang buhay to sa solo RG. Bakit naman nagkakaganito ang binibigay na kakampi? Ano, ayaw nyo pa rin i-push yung bot lane. Maawa naman kayo sa gold lane. Ayun oh, gumagawa ng paraan. Sariling sikap guys. Tapos yung XP lane na dinadalawan nila, hindi rin tumaba. <laughs> Ay, kawawa sa inyo. Kung ako dinalawan nyo, kaya ko to lahat eh. Sa late game. Ayaw nyo ako samahan sa gold lane, edi ako na lang sasama sa inyo. Sige na. Tanggala kayo. O, di ba? Tsaka ka lang sasamahan ng Tigreal. Kung kailan patapos na ang laban. Kung kailan push na yung third tower mo. 1-6, 3-7, 1-6. Diyos ko po. Talaga naman. Ba't ba sugod na sugod tong edit na to? May problema ka ba sa buhay? Kalmahan nyo lang mga boss. Kaya pa to late game guys. Mababaliktad pa natin tong laron to. Uy, pamuntikan pa si Idol doon. Dep muna. Wala nagde-dep sa atin oh. Mga mukha kayong clash eh. Buti na lang guys, may item na tayo. Kaya kahit papano, kaya ko na 1v1 tong ano, Freya. Dep muna, dep. Tulungan nyo naman ako. Ano, maawa naman kayo sa gold lane. 1-6, 3-8, 1-6. Diyos ko, wala talagang mapupulot na aral sa inyo. Ayan, oh, huli pare oh. Patay, ang idol natin. Wala, hindi tayo makalabas ng base ah. Ito guys, may ulti yung Tigreal, kulay green. Inuna yung TP. Walang ya talaga. Pwede niya nang bigyan yun eh. Kupal.
Tanga eh, kamote!
Pang ulti na yun eh sa Gusion. Patay na yung Gusion dun guys. Kung inultihan niya. Naglo-lord na yata yung kalaban. Tara, i-contest na natin yan. Ito, may nagde-dep naman dun. Dalawa oh. Oh, tanggala ka. Yan na yung dinalawan niya, yung edit, hindi makadep. May Lylia pa, hindi rin makadep. Ano yan? 5-8, 1-6, 1-8. Grabe kayo. Kawawa sa inyo. Araw-araw kinakaharap ko kayo. Kailan mo matatapos tong ano na to? Sumpa ko. Hindi pa ako nakatikim ng dalaw niyan kahit isang beses ha. Ako pa MVP. Eh, ayaw nyo ako tulungan eh. Di sama-sama tayo malustrik, mga kupaltek.
Putang ina, nakakasama ng loob.